Yan, ah, magandang umaga po mga ka-viewers. Uh, kararating ko lang po galing pong Pinas. Ah, nandito po ulit po ako ngayon sa Saudi Arabia. At ah, bibili lang po ako ng ano, yung ano, ah, prutas po. Samahan niyo po ako sa baba. Kararating ko lang po kanina mga ah, alas singko po ng ah, umaga po. Nandito na po ako. Yan. Dito tayo sa labas mga ka-viewers. Ano, umiinit talaga Saudi Arabia. Ah, pumunta po tayo sa Tamimi. Time check po mga ka-viewers, eh, ano po, ah, alas diyes na po ng ah, umaga. At ah, medyo nagpahinga lang po ako kanina. Ayan, eh, ito po yung makikita niyo sa amin, no? Sa bagong place po namin. Ito po mga ka-viewers, eh, Obhur City, Jeddah. Yan. Nandun lang po yung ah, ano, Tamimi, malapit lang po yun. Ayan mga ka-viewers, may nakikita nyo. Tamimi Market. Pero doon po tayo dadaan sa kabila. Dito tayo dadaan sa likod. Bibili lang ako nito ng uh, mga dalawa mga ka-viewers. Dalawa. Tayo na to.
Terminate هذا ممكن ما في ركب هذا جوال نمبر مشكلة. الله كريم بس والله مشكلة.
Tayo na to.
Gala-gala muna tayo rito mga ka-viewers. Po yung Tamimi, Tamimi Market. Ito lang naman ang bibili ko mga ka-viewers, yung mga dalawang mansanas saka po yung saging. Uwi na po tayo mga ka-viewers.
Nagba-vlog ka ba, sir?
Ha?
Nagba-vlog ka?
<laughs> Ay, shoutout kay Kabayan.
Ah.
Pero hindi naman bawal dito, ano? Ah. Siya lang ako kasi may camera eh.
Ah.
Ikaw saan ka ba, Kabayan?
La Union ako, sir.
Ha?
La Union.
La Union?
Oo.
Ah, ah, Ilocano.
Sa ano?
Ah. Dati ako, dati ako na pa doon eh, sa Kaba.
Kaba, ah, la.
Ah. Siyam na buwan ako doon.
Anong kwan niyo doon, sir?
Kaya, kaya, kaya lang, bata pa ako noon.
Ah, twenty-one pa, twenty-two.
<laughs> Mga twenty-one, ano pa ako, twenty-one years old pa ako noon.
Ah.
Kaya na. Tayo mga ka-viewers. Ayan. Yan labas, ang init. Yun lang po nga binili ko mga ka-viewers, yung po nga dalawang mansanas, saka po uh, tatlong pirasong uh, saging, saka yung po nga manok. Meron naman po akong ano doon, mga ano po, yung um, pagkain pa sa rep. At uh, shoutout po sa inyo lahat mga ka-viewers. Uh, di ko na po kayo isa-isahin. At uh, medyo marami po kung isa-isahin po po kayo. At uh, maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo po sa ating pong Munting Channel, kay Raff Mix T V po. Ito po mga ka-viewers, oh, Obhur City Plaza. Sana po uh, matapos na yan para makapamasyal po kami dyan. At uh, medyo nakakainip naman po dito kaysa po doon sa dati naming uh, accommodation. Alam niyo naman doon, na pagbabalang ho namin, napakarami na tindahan. Ah, bali, doon po yung ano, yung mga uh, accommodation po ng mga nurse. Doon po sa malayong po yan mga ka-viewers. Kami po dito, yung mga lalaki po. Mga technician, halo-halo na po kami dito, nurse, technician, gano'n. Kaya hanggang dito na lang po mga ka-viewers at uh, maraming salamat po sa pagsama sa pagbili po ng uh, konting uh, prutas po na saging at uh, mansanas. At uh, bumili na din po ako ng uh, manok. Uh, to all my subscriber po and to all my viewers, shout out po sa inyo lahat at uh, maraming salamat po sa pagsama. Bye bye po.